Meron pa doon. Tapos, ayan, binabalot ko talaga yan. Oh, may bayabas na iba, oh. Hinog din yan, eh. Ayan, balot na balot ito. Yan mo, ganyan tingnan lang yan, pero, oh, maganda yan, ah. Kasi, pag hindi mo babalutin, ang ibon ay, yan mo, oh, gwapa ang bayabas ko. Ah. Gwapa naman talaga yan. Basta balutin at ano. Yan, oh. Marami yun doon. Yan yung gaano kalaki. Diyan. Laki talaga yan. Lahat nga. Ganyan. Ayusin natin. Kasi kinuha ko na eh, kasi na ano ko na. Yung kumbaga na hawakan ko ba na malaki talaga. At saka pwede na kukunin. Yan mo. Yan. Tapos kulay pink ang loob niyan. Kinuha ko sa puno yan. Yan naman talaga yan. Oh. Yan ang itsura talaga. At saka mga, ito tatlo ang kuha ko. Isa, tika, saglit lang. Kung natanggal na. Ang bilis. Kasi mahinog na nga eh. May manok na ano na naman. Yung chicken ba? Oh, yan mo. Pagbalutin talaga, gwapa talaga yan. Yan mo, tsura oh. Yan. Mga gwapa ka talaga pag binabalot yan. Kasi para di tayo maunahan ng ibon. Yan. At tapos ito yung naiba. <laughs> Nakita ko. Oh, hinog na yan. Maraming bunga naman doon. Labong pa. Inaunahan ako ng ibon, yung isa malaki nung isang araw. Hindi ko nakuha.